Kamakailan ay sinimulan po ng Land Transportation Office or L T O ang Oplan Palit Plaka para sa mga motorsiklong narehistro noong twenty seventeen or earlier. Pero ang tanong ng ating mga kada motorcycle owners, paano ba ang proseso para makuha ang kanilang motorcycle plate? Libre ba ito o may bayad? At makukuha ba nila agad-agad ang kanilang plaka? Diba? At hanggang kailan ito gagawin? Yan po ang sasagutin ng ating mga bisita ngayong araw dahil sagot namin kay you, mga kada. Kasama po natin ang L T O N C R Regional Digital Media Public Assistance Office Representative, si Mister Joshua Villanueva, ang Plate Section Releasing Chief na si Mister Pablito Pandi, at ang L T O N C R Operations Division Chief na si Sir Hanzly Lim.
Good morning, kada kada.
Welcome and good morning to the three of you. Thank you for being here in full force.
Thank you, ma'am, for coming. Yes, ma'am po.
Thank you. Good morning.
<laughs> Okay, uh, ano po ba itong Oplan Palit Plaka at uh, bakit po ito kinailangan gawin? Sir Hanzly, would you like to answer that?
Yes. Oplan Palit Plaka, ma'am, is mainly uh, palitan natin yung old plates natin for the seven character. Kung napapansin nyo yung pitong character na color white and the six-digit character na color white, uh, color green. No. Kailangan natin siyang baguhin para ma-uniform yung plaka natin today, mm-hmm. na which is six-digit na readable and color-coded na plates po. Yun po yung base sa ating bagong batas po.
Okay, uh, so ano po ang proseso para mapalitan ang kanilang mga plaka to the new one? At uh, what was the diff what was the problem with the old one po ba?
Since sa bago nating batas, ma'am, which is the amendment uh, law na one two two zero nine, na kailangan natin readable plate.
Ayun, dati hindi masyadong readable po.
Medyo small font kasi siya, ma'am.
Tapos ito, ito yung parang may kulay green.
Opo, may green, may orange. Uh, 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 bawat region, ma'am, may color-coded siya.
Iba-iba itsura.
Since sa National Capital Region po, all white yung, yung color ng plates natin.
Mm.
Medyo bigger siya, then bigger font. Then, kailangan sa batas, parehas-parehas na po yung plaka natin sa motorcycle.
Okay, and this is not just for N C R but the entire country.
Yes, ma'am. All, buong Pilipinas, ma'am.
Okay, you started this drive July thirty-one, tama po ba?
Yes, ma'am.
And uh, you are requiring all motorcycle owners to change their plates by October of this year, tama po ba?
We, we, may instruction sa amin, ma'am, na up to October thirty-one, kailangan ma-, ma-, ma-distribute na namin yung plates to the owner, specifically to the owner, no? Not the dealer, no? Kasi kung sa dealer lang tayo mag-distribute, baka takes time, baka hindi namin abutin yung October na deadline from our regional director, Roque Verzosa po.
Aha. So, uh, as an owner, you need to get this done before October. Ganun po ba yun?
No, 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 ma'am. Hindi naman po. Sa owner, not, wala pong problem, no? Kung may time naman sila, pumunta sila sa office namin to change the plate. Pero sa part namin, hanggat maaari, ka-, ta, ubusin namin up to October. Wala, oo.
Uubusin ang alin?
Yung plates na i-replace namin, ma'am.
Ah, okay.
Ah.
Ah, so, they can opt not to change it if they want to.
Sa owner naman po, wala pong problem doon, ma'am.
Ganun po ba yun?
Eh, yes, ma'am. Pero since sa new law, meron tayong up to January, ah, June twenty twenty-six to
twenty twenty,
Aha.
replace it all. Oh.
Ayun.
Oh.
So, ang deadliest deadline ay June twenty twenty-six.
June twenty twenty-six, yes po.
Opo, ma'am.
And then what will happen to the motorcycle riders and owners who don't change it by that time?
Sa law, ma'am, meron tayong five thousand penalty.
Opo, ah, bali kapag hindi napalitan ng ah, plaka after ng June na twenty twenty-six, uh, pwede silang ma-penalize ng up to five thousand pesos.
Ayan, may mga penalties. Okay.
Plus the impoundment ng motorcycle kung hindi registered.
Oh, okay. Okay. Pero simple lang po ba ang proseso for changing the license plate? Ano pong kailangan gawin?
Ah, kailangan lang po nila magbigay ng copy ng ah, C R plus yung updated ah, ah, O R ng renewal.
Mm-hmm.
Then, ah, doon po, i-verify po ng taga-L T O kung ah, yung kanyang details is ah, tama naman po at wala pa talaga nai-issue plaka, bibigyan po natin kaagad ng plaka.
Mm. So wala na pong delays in getting the plies, uh, the license plates?
Wala po. Ah, sapat na po yung supply ng L T O.
Wala, ma'am.
Oo. There was a time na parang mahirap po kumuha ng plaka, no?
So, lahat po mabibigyan.
Dahil wala po kami plaka maibigay nung time no, ma'am.
Oo.
Yes, ma'am.
Pero ngayon meron na tayong supply.
Yes, ma'am, na, na, na
Oo.
Na-address na po.
produce na po ng Central Office through ASEC Mendoza po.
Oo. Oo. Ano po ba ang basis for doing this? Bakit uh, in, y- ginagawang uniform, ang license plates, ginagawang seven digits? What was the whole point of why we're doing Yeah, bakit ginawa yung, yung batas po?
Through the law, ma'am. Through the law. Yung law, no? But if ever, ma'am, sa crime, para madaling makita, if ever may violation tayo sa daan, madaling makita ng isang enforcer or kung ano man po yun. Yan. At saka identity ng isang motorcycle, ma-, madaling ma-identify natin, ma'am.
Oo nga eh. Will this aid yung mga riding in tandem crimes that happen in the city?
Yes, ma'am. Opo. one hundred percent aid po talaga siya.
Kasi,
Mabilisan yung galaw nila. At least mabilisan, makita natin kagad yung numbers ng isang plate ng motorcycle.
oo. At saka, the minute walang license plate ang isang motorsiklo, eh, kailangan na natin maging suspicious about them. Kasi mm-hmm. meron na tayong supply, there should be no reason why they don't have a license plate.
Yun po, ah, yun po ang isang uh, kumbaga parang target na kapag hindi nabigyan ng plaka ng ating uh, new format plate, automatic pagdududahan kaagad natin sila na hindi registered or may iba pang uh, issue yung kanilang motorcycle.
Mm-mm. Opo. Oo. Ito po ba eh libre?
Yes, ma'am.
O yun.
Free. Ah, libre po to.
And then how long does it usually take para makuha nila yung bagong plaka po?
Five minutes, ma'am, makukuha. Depende on queue sa mga tao natin. Mostly ten minutes naman po.
ten minutes. So they'll just go to any L T O office?
Ah, if ever marami. May branch po na L T O for registration. Nakapost naman po na sa F B page namin na anytime pwede sila pumunta.
Oo.
Aside sa regional office namin po na pwede sila mag-walk-in.
Okay. Can this be done online para po sa mga busy? Tapos pipick upin na lang po sa o-, sa L T O office yung plaka pag,
Just can answer that, ma'am, regarding sa social media natin.
Okay po.
pag ready na?
Ah, si L T O N C R po, meron po kaming online plate inquiry. So doon po, pwede po nilang i-check sa under po sa website namin, w w w dot l t o n c r dot com, kung na-release na po yung plate sa dealers po nila.
Mm-mm.
So doon po, pwede po, dalawa po yon. Yung isa po for backlogs, tatay po yung M B file number, yung isa po yung assigned plate number po. So about naman po dun sa delivery po, ah, meron po sa L T O Central, Central Office na L T O Tracker po na pwede pong ipa-deliver po sa home address po nila.
Oh, wow. Okay. Yung pong mga motorsiklong hindi nakapangalan, ah, motorcycle owners na hindi nakapangalan sa kanila ang rehistro, pwede ba silang magpapalit ng plaka?
Opo, mabibigyan po sa kanila. Kailangan lang po nila mag-provide po ng photocopy ng Certificate of Registration, updated O R po nung registration nila, and notarized deed of sale, tsaka po photocopy ng I Ds na, I mean government issued I D ng vendor and vendee po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-mm. Mga how many, uh, registered motorcycles are we looking at here, sir?
For replacement, ma'am, we're uh, expecting about one point two.
one point two million.
Opo.
Oo. Yung mga hindi pa nabigyan.
More, mga more or less three hundred, ma'am, three hundred thousand, no. Yun po yung mga wala talagang plate or temporary plate, no.
Ayun. Okay.
Pero getting lower and lower dahil nga we started the, the Palit Plaka program.
Yes.
Mm-hmm. Kaya mga uh, sir, sir, i-enjoy nyo na po, imbitahan nyo na po ang ating mga kada na gawin ito. Monday to Friday po ba ang pagpapalit ng plaka?
Yes po.
Okay. Go ahead, sir. Invite our kadas to do it.
Good morning. Good morning po sa lahat po. Na we are inviting you na kung may time kayo, dumaan kayo sa sa district namin, which is composed of twenty-three district plus the regional office na pwede nyo anytime puntahan. Dala lang kayo ng O R C R, deed of sale if ever na hindi po kayo may-ari, at saka updated registration. Papalitan po natin ng new plate na makikita nyo sa daan ngayon yung mga bago po. Six digit na medyo malaki po yung, yung, yung yes ma'am, yung form niya.
Six digits.
All, all white, black font po. Yun po, para at least uh, uniform, sumunod tayo sa batas, kitang-kita yung mga plaka natin po.
Kasi ayaw nyo naman maging mapagsuspetsahan kayo, <laughs> di ba? For not having a, a license plate and for not changing your license plate to the more updated version. Kaya maraming maraming salamat po. Kung meron pa pong ibang katanungan ng ating mga kada, where can they reach you?
Uh, they can reach us po uh, to our official Facebook page po, L T O N C R, and our website po, w w w dot l t o n c r dot com.
Sir?
And I would like to take this chance po na follow po yung F B page namin dahil meron po kaming Saturday operations po para po dito sa Palit Plaka program po. And nag-update po kami ng mga announcement po doon. Uh, example po ngayon, meron po kami ngayon pong operation sa Santa Mesa po. So pwede pong pumunta po doon yung mga motorcycles na initial registration dito sa N C R.
Upload daw.
Pwede po kayo pumunta doon para po mapalitan yung plaka niyo po ng bago.
Yun. So, starting now na, tapos hanggang June twenty twenty-six. Ayan, ang daming oras niyan mga kada. Kaya huwag na po kayong magpatumpik-tumpik pa. Palitan nyo na po ang plaka ng inyong mga motorsiklo at huwag hayaang lumagpas sa deadline na itinakda ng L T O para iwas sa problema. Maraming salamat, Sir Joshua Villanueva, our, uh, our officer from L T O, Public Assistance Office, Sir Hanzly Lim, na our L T O N C R Operations Division Chief, at Sir Pablito Pandi, our Plate Section Releasing Chief. Maraming salamat po for
Thank
Thank you po, ma'am.
being here.
you rin po.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po for accommodating us.
Have a great week ahead. At uh, God be with you. Sana po ay sumunod ang ating mga kada sa lalong madaling panahon. Diyan lang po kayo, magbabalik pa po ang Kada Umaga.